Hello mga Ranger, good evening. Dito tayo ngayon sa Tatoy's Manokan, sa isang pinaka sikat na restaurant dito sa Iloilo City, dito sa Villa Arevalo, uh, Santo Niño Sur, uh, Bye Bye, no? Dito sa lungsod ng uh, Iloilo. Pero along the uh, city, siguro mga uh, kung ano, mga twenty minutes drive, no, sa sasakyan, no, papunta doon sa city, sa main city, papunta dito sa Tatoy's Manokan. Ay, yung istorya pala ng Tatoy's, uh, mga kabayan, uh, shortcut ko na lang, no. Uh, ito sumikat dahil sa kanilang mga mga uh, niluto na mga masasarap na mga seafoods at saka mga manok. Uh, yan ang umpisa yung Tatoy's. Kaya yun. Saka dito kayo kumain sa Tatoy's, napakasarap. Ito yung pinakamasarap na kainan sa buong uh, Iloilo. Pero pwede ko naman sabihin sa inyo siguro sa buong bansa, no, ng Pilipinas, talaga napakasarap yung Tatoy's. Hindi to ma, ma hindi to ma matatalo sa buong Pilipinas yung sarap ng lasa ng kanilang uh, niluto. Okay, so see you na lang mamaya mga ka-ranger. Order ka din.
Sana sa in-order ko kay Ralph.
Kaso, kaso hindi na maubos.
Ah, sino ba ang manok?
No, hindi na maubos.
Oo eh, buhay naman, hindi ba na
Pwede ito nga lang.
Wala ako na.
Eh, kabaligya mo half lang na manok. Wala, no, kay duwa naman lang kami. Oh, sige lang. Anong pinaka namin, ano? Isang ganun ikaw, Bin?
Hmm.
Lechon na lang, lechon na lang. Hindi, lechon. One plate, one plate. Hindi ko na maubos, babe. Kaya so, eh, kanong man ako na ako sa ko sa suman man to nila.
Din.
Ang, is- ang manok eh.
Ano ulit yung baboy na ah, okay.
Ha?
Dua tayo.
Isa pala ka plate na. Oh, sige, duwa ta, wala wala kanta.
Okay, para makakasag ng grabe.
Oo. Oh, sige, sige. Isa na. Amo na. <laughs> Isa ka na ka plate nga lechon nga bab.
Why na kami lechon baboy, sir? Naka-N A na, sir.
Ah, wala na. Ay, may na. Oh, si na na gali.
Lechon kawali eh.
Yung ilang nga kwan. Mayo man. Sayang, ano mayo man? Locos na lang. Ano pinaka namin sa Tatoy's man? Ano lang man? Ah, sige, sige ako. Native chicken na lang.
Tapos na.
Ano pa?
Ah, kag apat ko rice.
Good for two to three isa ka platter, sir.
Oo, sige, sige muna.
Ano pa?
Oh, ah, amo na na. Hindi na mubos.
Ano din ang ano itong drinks ha?
Ah? Bala ka na sa drinks ah. Ah, kwan.
Coke, Sprite, ganyan.
Oh, over may lang coke ko.
Fruit shake.
Coke ah, coke, coke na lang, coke. Coke.
Pila ka Coke?
Duwa day. Hmm.
Mura na?
Oo.
Isa ka manok lang kag isa ka plate. Alright.
Kag sa kayo.
Isa ka Coke, isa ka Sprite.
Gusto mo kwan? Ano pa gid? Ganun di na maubos eh.
Ito na mo.
Oh, sige na, kanugon na gid. Oh, sige na.
Wala ko sa beef talaga. Gay, may ginagaya itong butter garlic. Wala ko lang diri.
Latom lang gali makaon lintik.
Sakto tong pula.
<laughs>
Asa fifty-five? Ah, fifty-five.
Dito. Ten. Okay, dito. Ah. Hello mga ka-ranger, so dito na tayo sa loob ng Tatoy's Manokan, no? So, ayan yung menu na kanina nila na vlog natin. Saka yung may-ari ng Tatoy's. So, yun ang na video kanina natin. So, kain tayo. Ang bango talaga ng restaurant to. Sobrang bango. Grabe.
Nanta.
Tilawan ko lang ang manok. Video ko. Arang. Tikman natin yung manok nila, no? Pasensya na, ito lang yung ulam ko kasi kumain ako kaninang umaga ng... Gusto ko sana pusit. Kaso lang kaninang umaga, kung mapapansin nyo sa vlog ko, yung previous vlog ko, mayroon akong ano dyan kinain na pusit. At saka talaba, kaya hindi na ako nag-order ng talaba at saka uh, manok. Uh, ibig sabihin, hindi na ako nag-order ng talaba at saka pusit dahil uh, yan kaninang ulam ko ng umaga. Pero tikman natin yung manok. Ito yung kasi yung pinaka sarap nila na kaya sila sumikat dahil dito. Sarap talaga. Masarap yung manok nila. Kasi ano to, native. Hmm, ang sawsaw mo. Minsan ayoko isawsaw dahil yung lasa, eh, ano, nawala. Mas gusto ko yung wag mo na isawsaw. Masarap talaga, grabe. Yung ito, four hundred eighty. So, four hundred eighty to yung isang ganito.
Dala ko sa balay.
So, kain tayo guys. Sarap talaga kahit isang ulam lang. Ayos na to sa akin. Hindi naman ako makuha sa ulam. Kasi sayang naman na lahat pang tikman mo tapos hindi mo maubos. Kasunod, iba naman kainin natin. Isa-isahin natin yung mga pagkain dito sa Pilipinas. Mm. Mm. Sarap. Dami ko nakain. Isang buong manok. Ubos ko.